Ayan, ayan po. Buenas, buenos dias. Magandang umaga. Magandang araw po, mga kapatid. Nandito na naman po tayo. Video-video po tayo. Habang tayo po ay naglalakad papasok. Ayan po. Ayan po ang aking nilalakaran. Ayan. Samahan niyo po ako. Tayo na pong pumasok. O tayo na po maglakad papasok. <laughs> Ang oras po ngayon ay menos 20 para alas 7. Pero ang pasok po natin ay alas 9. Pero maaga po tayo nag-umpisang lumakad para marami po tayong magawa sa daan. <laughs> Magbibidyo-video po tayo sa daan, magkukwentuhan po tayo. Sama po kayo, tayo po ay magkwentuhan. Ayan po. Ang liwanag po ngayon ay ano lang po yan, mga ilaw. <laughs> Ayan po. Tayo-tayo na po, mga kapatid. Tayo-tayo na po, maglakad na po tayo papasok. Ayan. Ayan po ang aking nilalakaran araw-araw. Ayan po. Ayan po. Ay, ayan na po yung ating train. <laughs> Yung ating sasakyan. Yeah. Kaya po, mamaya po natin itutuloy. Ayan po, ayan po. Andito na po tayo. <laughs> Karating na po. Ayan po yung train na ating sinakyan. Ayan po. Ayan. Ayan po, ayan po, mga kapatid. Samahan niyo po ako. Tayo po ay magpatuloy sa ating mga gawain. <laughs> Patuloy po tayo sa ating pagba-vlog, vlog, vlog, vlog. Sa ating pagbibidyo, video, video, video. <laughs> Ayan, mga kapatid. Tawa-tawa lang po tayo para masaya po ang ating umaga. Ayan, samahan niyo lang po ako, mga kapatid. Tayo po ay magbibidyo, video, video. At magba-vlog, vlog, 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 vlog. Masyado pong nagmamadali yung truck na yun.
Katingin yung mama. Sabi niya siguro yung anong ginagawa ng mama, ang ganda-ganda nito. Akyat po tayo sa second floor. Nandiyan po yung ating sasakyan, yung ating bus. <laughs> Ayan po, ayan po. Tayo makapagdaldal. Kasi may pasahero po dito sa tabi natin.
Ayan po mga kapatid, nakababa na tayo sa bus. <laughs> Nakababa na po tayo. Tayo naman po ay maglalakad ng papasok. Maglalakad na po tayo dito sa ating nilalakaran. Ayun po yung ating tulay. <laughs> Ayun po yung ating nilalakaran tulay. Ayan na naman po. Sama lang po kayo mga kapatid. Huwag po kayo magsasawa dito sa view ng aking mga video. Malapit na po tayo makakakuha ng ibang view. Kasi po sa July at August po, nasa Pinas na po kami. Kaya ibang view naman ang ating mapapanood. View naman po ng Pilipinas. Saka yung aming journey ng biyahe. Ibibideo po namin yon. Kaya samahan niyo po kami mga kapatid. Malapit na po. Sa 2 ng July, alis na po kami dito sa Spain. Punta na po kami sa Pinas. <laughs> Ayan po. Kaya sama-sama po tayo. Happy happy po tayo mga kapatid. Ayan. Aber, kung pwede natin palakihan ng kaunti yung, ayan. Isumpo natin ng kaunti yung view. Ayan po. Wag lang po ako kasi <laughs> pag matatakpan ko po yung buong pantalya ng ating camera kapag ako po ang nakuhaan. Kasi po, ayan po. Ayan. Ang ganda po ng view, di po ba? Ah, hingal-hingal po, paakyat eh. Ayan. Uy, atatakpan.
<coughs> Ayan po ang view ng ating nilalakaran. Ito po yung ating tulay. <laughs> Yung ating pag-aari na tulay. Ayan po tayo. Ayan po tayo. Ayan po si Kuya Dor Pogi. <laughs> Kapal ng mukha, ano po. <laughs> Ayan po ang view natin. Ayan po. Ayan po ang talagang view. Kitang-kita po. Kayo na po kasi nakaharang po ako eh. Kaya inalis ko na po yung aking sarili <laughs> para makita nyo po ng mabuti ang view. Ayan po.
Ayan po, ay kulungan daw po yan. Kulungan daw po. Hindi ko po alam kung ano ang ikinukulong dyan. Baka yung mga drug addict o mga yung rehabilitation center, parang ganun po. Pero sabi na kulungan daw po yan. Yan po. Hindi ko po alam kung ano mga nakakulong dyan. Kung yung may mga kasalanan o yung pinapatino. Yung may mga tama ang ulo. <laughs> May mga ano lang po. Kaya yan po. Malaki po yung kulungan na yan. Ganda po ng view, di po ba? Hindi po nakakasawa siyang pagmasdan o panoorin. Kaya ayan po mga kapatid, samahan nyo lang po akong palagi. Lagi po kayong manonood ng video ng Kuyador Vlog 23 at marami pong magagandang mga view po dito. Pero sa July at August po, nasa Pilipinas po tayo. Kaya yung view naman po ng ating bansa ang ating panonoodin. Ayan po. Laki-laki ng truck. <laughs> Nakaharang sa buong pantalya. Dagat po, di po ba? Lawak ng karagatan. Sabagay, mas malaki ang karagatan kaysa kalupaan. Kaya talaga kahit saan bansa po, kahit saan lugar, may dagat. Diyan po tayo nagtatrabaho sa lugar po na yan. Doon po sa bandang dulo. Diyan po tayo nagtatrabaho sa tabing dagat po.
Ganda po ng view, di po ba? Ganda-ganda po. Hindi po nakakasawa. Kaya ayan po, patuloy nyo lang po kami akong samahan. Ayan po. Ayan mga kapatid, maraming maraming salamat po. Like and share po sa vlog ni Kuya Ador Vlog 23. Mag-subscribe na po kayo. Maraming maraming salamat mga kapatid. Bye-bye po. Bye-bye. Maraming maraming salamat. Patuloy nyo lang pong samahan ang Kuya Ador Vlog 23. Salamat, salamat po. Bye-bye po.